Magandang araw pong muli, mga kapanalig, Kuya Mamo po, at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang muli nating pag-usapan ito pong mga napapanahong issue dito po sa ating lipunan. At binabati natin itong mga kababayan natin sa Visayas, Mindanao at maging ang ating mga kababayan mga OFW, saang dako man kayo ng mundo naroon, ay sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang kapahamakan. Well, mga kapanalig, pag-usapan po natin ngayon na ito pong kalalabas lamang po na ulat, ano ho, dito po galing sa Pilipinas Today. At ito pong si Senador Villanueva, mga kapanalig, ay ganun din po. Katulad din po kay Chiz Escudero na tumanggap din po ng 20 million campaign donation mula po sa isang malaking kontratista din. Ano ho? At ito po, mga kababayan, babasahin natin yung ulat mula po sa Pilipinas Today. Lumabas naman sa ulat ng Philippine Center for Investigative Journalism noong Mayo 12, 2023 na nakatanggap si Senador Joel Villanueva ng 20 million campaign donation mula sa New San Jose Builders. Ano ho? In last year's national election, Senator Joel Villanueva reported receiving 20 million pesos in a campaign donation from the corporation holding an active government contract based on government documents, saad ng PCIJ. Noong 2021, mga kababayan, nabigyan ng 2.147 billion ng kontrata ang naturang construction firm, ano ho, para magpatayo ng 19-story office ng National Housing Authority o NHA sa Quezon City, at sa sumunod na taon naman, nagbigay umano ito ng 20 million para kay Villanueva nang kumandidato ang senador noong 2022 eleksyon, ayon sa ulat ng PCIJ. Samantala, sinabi ng Commission on Election, mga kababayan, o COMELEC, Chairperson George Garcia na ipinagbabawal sa mga kontratista ng mga government projects kabilang ang Centerways Construction Development Incorporated at New San Jose Builders Incorporated ang namigay ng contribution sa mga kandidato dahil labag umano ito sa Seksyon 95 ng Omnibus Election Code. So mga kapanalig, ano, hindi po nag-iisa dito si Chiz at dalawa po silang maghihimas ng rihas, mga kapanalig, ano, dahil sa palagay ko, mga kababayan, ay talagang totohanin, ano, ng mga kinauukulan ito pong problemang ito o itong mga anomalyang itong nagawa ano o ginawa nitong dalawang senador na ito. At kung matatandaan natin, mga kapanalig, doon po sa insertion mga kababayan, ni Chiz Escudero, yung 142.7 billion ano ay meron pong nakalaan doon kay Villanueva na halos 12 bilyong piso. So ibig sabihin, mga kababayan, talagang talamak ano ho, rampat talaga yung ganitong ugali dito po sa Senado. Talagang nagkakamal sila at talagang pinipiga nila yung pera ng bayan upang talagang parang buwaya na talagang takam na takam sa pera. Ano ho? At sana po, mga kababayan, ito pong ganitong usapin ay talagang totoong tatrabahuhin ano ng gobyerno at ng mga kinauukulan o ibang ahensya. Sapagkat dito, mga kababayan, ito pong si Ping Lacson, talagang seryoso din po ito na tumulong dito po kay Pangulong BBM ano ho, dahil nakita naman natin na talagang ito pong si Lacson ngayon ay bumibira na rin po at meron po silang sariling investigasyon hinggil po dito sa mga kalokohan ng kanyang mga kasamahan. So, ano nga ba ang opinion natin dito, mga kababayan? Well, sa aking opinion dito ay dapat talaga na talagang tuluyan ng masugpo itong korupsyon dito sa Pilipinas sapagkat ito mga kababayan, yung mitsa ng kahirapan ng ating mga kababayan. Nakita nyo naman yung mga politiko ang lalong yumayaman ngayon at yung mga mahirap ay lalong naghihirap. At talagang napakagaling ng kanilang mga utak, mga kababayan, at talagang pinoporsige nila ang gobyerno ano, at gumawa pa sila ng batas na kesyo mayroong ayuda ang mga maralitang Pilipino. So dito, mga kababayan, tuwang-tuwa naman yung mga mahihirap at dito po sa 3,000, 2,000 o 5,000 na ayuda mula sa pamahalaan ay talagang kaya nilang iboto ano ho, yung mga senador na mayroong mga panukala sa ganitong batas dito po sa ating bansa. So, kailangan na, mga kababayan, na managot ang dapat managot sapagkat talagang matanda na po tayo at yung ating bansa ngayon ay talagang palubog na palubog at ito pong si Presidente BBM ay talagang mag-isang pinipilit ano, na umangat itong kabuhayan ng ating mga Pilipino. Subalit ito naman kanyang Vice Presidente, mga kababayan, ay talagang walang pakinabang.
So ano ngayon ang mangyayari dito sa Pilipinas kung tuluyan na pong ganito talaga ang mga ugali ng ating mga mambabatas? So sana sa mga susunod na araw, mga kababayan, ay talagang makita natin kung sino talaga ang mga buwaya dito po sa Senado at sa Kongreso at maging sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, mga kababayan. Dapat malaman ng ating mga kababayan na kung sino talaga ang mga buwaya dito sa ating lipunan. Ito muna po, mga kababayan, ang ating impormasyon. At ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po akong bumabati ng isang magandang araw po sa ating lahat. God bless.